So, ayun, mga ka-success, magandang hapon sa inyo. So, ngayon medyo katigigising ko lang at medyo masakit sinisipon. Tapos kauwi ko lang sa trabaho. So, chinek ko kanina, mayroon na palang halos almost more than 4 months na pala ako nakapag-content sa ating ano ngayon, sa ating journey to success. So, pero huwag kayong mag-alala mga success, hindi ako na-stop o sumuko na. Ano lang talaga, sobrang na-busy lang talaga ako since nga ngayon eh marami tayong ano, talagang sobrang busy talaga kasi marami tayong ginagawang marketing strategies, tapos nagde-develop din tayo ng mga bagong product. Kamukha suit ko ngayon, yan. Ito, muscle tees. So since ano, tawag ito, medyo summer, kaya medyo nag-adjust ako ng ibang product na mas fit sa summer din. So, naglabas na ako ng mga sando kasi lately, puro mga t-shirt yun. So, ngayon, so ito pa, may mga ginagawa rin akong hoodies, kung ano nyo. So, ayan. May mga hoodies din akong ginagawa. So, hindi pa yan tapos, ipiprint ko pa yan. Nakapag-sample na ako nito, kaya lang nabili na rin kaagad, kaya lang. So, ngayon, gagawin ako ng panibago doon. So, yun. Ano ba mga ginagawa ko ba daw nakapag-upload? Una, marketing. Iba't ibang klase ng strategy sa marketing. Kailangan kasi doon sa ano ko, sa page ko, kailangan yung awareness natin, nandun pa rin tayo. Halos nagkakaroon lang ako siguro ng skip ng pang-market ko. Siguro 2 days, mano na yun. Matagal na yun. 2 days na wala akong ganap sa social media. So, ganoon, kailangan talaga laging nakapokus din doon. So, hindi talaga ako makasingit dito sa content ko. So, kasi nga, yung pa, nag-try din ako na tawag ito, gumawa ng content creator, mag-content creator ng about sa ano, sa mga muscle, sa mga about fitness. So, dati ko nang balak yun, ngayon ko lang siya na ano, kaya lang, hindi ko rin siya ma-focus. Nung umpisa lang, nakapaggawa lang ako ng mga 30 videos kasi panibagong focus na naman yung mga success eh. Kaya ngayon, pero ipupush ko pa rin yun. Kasi ang purpose kasi nun, pagka kunyari, na-build up ako doon, nakapag-build up ako doon ng audience ko doon, so parang may pre-marketing na rin ako doon. Kumbaga, ang purpose ko talaga doon is hindi naman totally yung ano, yung magkaroon tayo ng ano, ng pangalan o mag-influencer. Kumbaga, ang purpose ko doon is magkaroon tayo ng Makapag-gather tayo ng solid na market about sa atin sa ano. At isa pa doon, kapag halimbawa yun na ano ko na, na nakapag-build up na ako ng market doon. So parang may free advertisement na rin ako dahil nga sa ano, kasi ang magiging followers doon is regarding sa mga fitness din. So ayun ang ano ko doon. Pero may ibang way pa naman. Ang second way naman is ano, mag-follow ako sa mga nagko-content na, yung mga build up, meron na kahit paano build up na content na. So isa pang way ko din yon. Ginagawa ko yun. Kumbaga may mga nililigaw-ligawan din ako mga content creator na pwede kong in future o as long as better na ano na mas maaga is mapakiusapan natin kasi wala pa naman tayong ano, wala pa naman tayong tawag ito, pera para magpa-promote sa kanila. So kumbaga magpapaano tayo, makisuyo lang muna tayo kahit nabigyan mo ng mga tayo ng mga ano product, and then dun. Pasensya na kayo mga ka-success, medyo ano pa ako, hindi ako masyadong prepare ngayon talaga. Naisipan ko lang kasi para medyo magkaroon lang kayo ng update sa mga pinagagawa ko ngayon. So, yun nga. Ano ba pwede kong sabihin sa inyo? So, yun nga yung update ko, kaya medyo busy-busy na ako dahil nga sa mga yon. But pagka ano, medyo lumuwag-luwag naman yung ano ko, yung schedule ko, o merong ano, ida-dissect ko lahat yung mga yan. Kumbaga, ibubukod-bukod ko ng ano, ng content yung mga yon, yung mga pinagagawa ko para mas ma-discuss sa inyo na mas okay. Kaya talaga ngayon, hindi lang talaga ako makapag singit ng time. So ngayon nga, nung chinek ko kasi, sobrang tagal na pala. Kasi nung mga nakaraan din, na-check ko rin na sobrang tagal ko nang walang content. Kaya lang, di nga talaga ako makagawa. Kumbaga yung utak ko is nakapokus dun sa may ano natin, sa pagtatrabaho natin. So yun muna mga ka-success, basta keep on moving lang, walang hinto. Talagang as long as nahirapan kayo sa ginagawa nyo ngayon, for sure yan yung tamang daan para sa inyo. Kaya never quit, walang mag-quit, at then basta diretso lang. So yun lang muna mga ka-success. Maraming maraming salamat sa inyo. Goodbye.